So, late post na nga ito guys. Pagkatapos nga namin kumain ng Jollibee ay pumunta nga kami dito sa Quantum para paglaruin namin si Maxwell. Pinag-ride lang namin siya. Ride, ride, ride. Ang dami talaga naglalaro dito. Hindi naman kami masyadong nagtagal dito. Nagsaglit lang kami. Makikita mo ditong happy-happy talaga itong si Kulit. Bulilit. Nung una nga ay natatakot pa si Max sumakay. Sa tuwing lalabas nga kami, ito si Papa ay galing pa siya sa work. Kaya may time talagang kahit pagod na siya ay sige lang. Kasi kailangan talaga namin kuhanin yung pera. Kasi ayaw niya talagang na-stuck yung pera dun sa A T M niya. Baka daw mawala. Okay, driver na itong aking si Bibi Macmac. Enjoy na enjoy ang magtatay. Happy yarn! Nakakatuwa lang talaga tingnan, no? Kahit na yung mga anak natin ay nakita nating masaya, happy na rin tayo. Basta enjoy lang ang ating mga chikiting. Napansin ko nga dito kay Max kapag uuwi na kami, hindi siya yung parang nagpapasaway na parang papaiwan o sadyang ganitong edad ay okay pa. Paano na kaya pag malaki na? <laughs> Baka ayaw nang umuwi. Nako! Pauwi na kami nito guys. Napadaan muna kami dito sa merry-go-round. Reaction ni Maxwell ay
Sarap kay apple mango.